Hello, kagigising ko lang. Kagigising ko lang sa pagkakahigpi. Ah, kagigising ko lang. Kagigising ko lang galing sa broken. Eh, hindi na natapos yung broken na yun. Hanip na yan. So, gusto kong gumawa ng video. Yung kung magkano, ay hindi, kung magkano tuloy. Kung saan naabutin ang fifty or one hundred. Saan kaya abutin ang fifty at one hundred? Meron siguro. one hundred. fifty try natin. Kung sa fifty busog na tayo, solved na. Diba? Try natin. Tara. Labas tayo. four thirty-six na. Ano? Nakikita nyo? Hindi. Wala nakakita. So, magbibihis muna ako. Punta tayo sa plaza. Hindi tayo pwedeng pumunta sa night market kasi una sa lahat, mahal. Sa plaza, tignan natin kung meron tayong maabot ng mga fishball, kwek-kwek, kikiam, tsaka inumin. Solved na siguro yun. Let's go! Bihis tayo. Sama kayo? Tara! <laughs> So, bali meron tayo dito fifty or one hundred. So, kung, kung solved na tayo sa fifty, goods. Pero kung hindi pa, so one hundred tayo. So, tignan natin kung ano mabibili ng one hundred. Ay, fifty. So, let's go. Sana makapag-video tayo na maayos. Street food na hindi nakakaumay. Pero wag araw-arawin kasi mamantika. Tara. So, first stop natin is fishball. Fifty pesos yung nilabas ko. So, meron tayong natitira twenty-five. Ay, thirty-five. thirty-five pesos.
Wala man.
twenty pesos. twenty siya. twenty pesos. So, twenty meron kang fifteen. Hindi worth it yung twenty. Alam niyo? Ang kapal yung kulay orange. Ang kapal na orange. Pwede nakakal yung orange. Worth it yung price niya. twenty, tatlong piraso. Pero syempre, para hindi masayang, kainin natin. Kasi masarap naman yung ano, yung sausawan. So, para masolve tayo, may tayo inumin. Sampu lang.
Salt. Kapag may inumin talaga, salt ka na. Ako nakitang mani. Kung magkano talaga nagastos.
Pabili po. Sampu dito, then sampu doon.
Hello, isa-isahin natin. Hindi ko alam kung nasabi ko na sa video kanina na yung, yung fishball is ten, ten pesos. Tapos kikiam is five pesos. Tapos yung kwek-kwek, twenty pesos, tatlong piraso. Then yung inumin is yung pineapple juice, ten pesos. Bali, nasa twenty, thirty, forty, forty-five na siya. Eh, hindi naman pwedeng bumili ng mani na limang piso. Bumili, bumili ako ng ten pesos na mani. Bali, mix siya, spicy tsaka not spicy. Tapos, bali ten pesos siya. Bali, fifty, fifty-five na siya. Tapos bumili ulit, bumili ulit ako ng mani na coated, coated siya na ano, na matamis, ten pesos. So, bali, sixty-five pesos. O, sixty-five pesos yun. So, ito yung mani. Yung mani na matamis. Grabe, namiss ko to. So, yun lahat yun. sixty-five na gastos ko. Hindi ko in-expect na ganun pala kamahal yung kwek-kwek. Akala ko mga fifteen lang yun. Lalaki. Yung comment ako sa kwek-kwek. Tignan nyo na lang yung video. Mag-edit na tayo. Bye-bye. Salamat sa pagsama.